Kung ang Dinalungan ay may pinagmamalaking ilang tourist spot na ating napuntahan gaya ng Bulawan Falls at mga beach resort gaya ng JM Tubera, ngayon puntahan naman natin ang Maria Aurora para sa ilang tourist spot na makikita sa kanilang bayan. Ito ang Dimasalan Three-Layered Waterfalls at ang sikat at pinakamurang pasyalan, ang La Paraiso. Sa loob ng 2 araw sa bayan ng Dinalungan, ilan sa mga tourist spot na aming napuntahan ay ang Bulawan Falls na may napakalinaw na tubig. Sumunod ay sa JM Tubera Beach Resort kung saan higit na nakita namin ang kagandahan ng tanawin sa kahabaan ng dalampasigan dahil sa maputing buhangin at mala-instagrammable na rock formation. Ito ang ikatlong araw namin simula nang hindi kami natuloy sa pagtawid ng dagat papuntang Baltimore. Mula JM Tubera Beach Resort ay papunta naman kami sa bayan ng Maria Aurora para bisitahin ang ilang tourist spot doon. Hindi nakakainip ang biyahe dahil magandang pagmasdan ng tanawin gaya ng kabundukan, karagatan, maging ang pamayanan na talagang probinsyang probinsya. Pagkarating sa bayan ng Maria Aurora, una namin pinuntahan ang Dimasalan Three-Layered Waterfalls na matatagpuan sa Sitio Santol, Barangay Galentuha. Mula sa highway ng San Luis, Maria Aurora, Castañeda ay dahan-dahang bababa sa kagubatan hanggang sa marating ang waterfalls sa loob ng 20 minutes. Hindi naman masukal ang daanan dahil ito ay madalas ng puntahan ng mga lokal at turista. Mukhang malapit na tayo. Yun guys, natatanaw ko na. So dito, hindi naman mahirap ang pagbaba papunta doon sa falls dahil merong maayos na stone ladder dito. Mukhang ginawa ito ng mga lokal dito papunta doon sa falls. So guys, ito na. Nandito tayo ngayon sa three-layer falls ng Sitio Dimasalan dito sa Maria Aurora. Mula doon sa main road, mga 20 minutes ang kinakailangan mong lakarin pababa dito sa falls ng Dimasalan. Ayon sa mga taga dito, ang kwento nito kung bakit tinawag na Dimasalan Falls ang ilog na to dahil ito ay yung nagsisilbing hunting ground ng mga tribo sa lugar na to. So, nakahuli sila ng maraming isda, mahirap nilang iangat papunta doon sa main road. So, ang Dimasalan, ang ibig sabihin ay mahirap iangat.
Sumunod ay pinuntahan namin ang La Paraiso Nature Park. 4 hanggang 5 oras mararating mo na ito kung manggagaling ka ng Metro Manila. Hey guys, kararating lang natin dito sa La Paraiso Tagpuan Farm. Mga 10 minutes lang ang biyahe gamit ng van mula dun sa falls na pinagliguan namin. So guys, alamin natin yung mga magkano ang mga babayaran dito at ano-ano yung magiging activity natin. Okay guys, nakapasok na tayo ngayon sa La Paraiso. So tanungin natin yung may-ari ng farm na to para at least may mga idea kayo kung magkano kung sakaling pupunta kayo dito. Tara!
Ay.
Good afternoon po, Raffy Peralta.
Ay, baka masama ko. Ay.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo, sa Lakbay ni Ellaz.
Lakbay ni Ellaz.
So ma'am, magba-vlog lang kami, interview lang para dito sa ano nyo, sa farm.
Ah.
Kano yung entrance dito?
Ang 25 pesos lang ang entrance.
Ano?
Kaya-kaya.
Kahit anong age po?
<laughs>
So,
Pero yung 3 years old pababa, ano na yun, wala na.
libre na 3 years old. So yung 25, whole day na rin yun.
Full day na siya.
So nag-overnight din kayo dito?
Meron. Meron tayong aircon, meron tayong doon sa may camping area. Yung sa camping area, meron rate na 600, 1,000, 1,500.
Yung 600, ilang for two?
Good for 2.
So yung pinakamahal, 1.5 pang buong pamilya.
1,500. Good for 5 to 6. Oh.
5 to 6.
Oo.
So ma'am, ano yung mga pwedeng activity natin dito sa farm?
Meron tayong kayak, swan boat, floating kubo, tapos crystal kayak.
Crystal kayak. Meron din dito yung para sa Boracay.
Meron tayo. Sa crystal kayak, 30 minutes, 150. Good for 2 yun. Tapos yung sa kayak naman, yung ordinary kayak, 130 minutes. Floating kubo, 300 per hour. Tapos yung sa swan, 200, 30 minutes. Marami kami species dito ng mga ibon, 13 species, di ba?
Okay.
Nandito. Tapos pag nagkayak kayo dyan, 30 minutes, walking kayo ng 5 minutes, meron tayong falls sa dulo.
So park pa, oh, falls. Okay, may falls. So yun guys, yung nire-recommend ko, isa dito sa pwede nating pasyalan sa Maria Aurora, itong La Paraiso Nature Park. Dito sa Barangay Galing Tua sa bayan ng Maria Aurora. Okay, thank you ma'am.
Ah, sige, thank you.
Ooh.
Okay guys, nandito na kami ngayon sa lake. Tinatry namin itong kayak. So 100 pesos ang rent namin dito. Ito yung kayak na pangtatluhan. So napakaganda ng view dito guys. Kitang kita mo yung mga matataas na kabundukan sa Maria Aurora dito sa gitna ng lawa. Okay guys, dito nagtatapos ang ating paglalakbay. Nabigo man tayong puntahan ang Baltimore Peak, pero nabigyan tayo ng pagkakataon para bisitahin ang nagagandahang mga kalikasan dito sa Aurora at lalong-lalo na ang isang napakagandang nature park dito, ang La Paraiso. Kaya hanggang sa mga susunod na paglalakbay.